Uh, boss, kasi salamat po sa promotion na binigay niyo sa akin. Pero boss, <laughs> nakakahiya naman po sabihin eh. Sabihin mo na at uh, makikinig naman ako. Boss, eh, magre-resign na po ako. Magre-resign? Eh, di ba eh, na-promote ka nga eh. At nakita naman namin yung uh, abilidad mo dito sa kumpanya. Eh, deserve na deserve mo. Bakit naman naisipan mo mag-resign? Um, magpo-propose na po sana ako kay Ivy sa girlfriend ko po sa Taiwan. Pupuntahan ko po siya at uh, susurpresahin ko po. Naisip ko rin po kasi boss na doon na rin po magtrabaho sa Taiwan para magkasama na ho kami. Ah, sa wakas, nakarating din ako sa Taiwan. Ah, dito na yung apartment ni ni Ivy. Masusurpresa siya kasi hindi niya alam na pumunta ako dito. <laughs> Maka-doorbell na nga. Yeah.
Sandali!
Surprise! <laughs> Ah, Ivy.
Rene?
Ah, Han? Ah, bakit malaki yung tiyan mo?